Kagalang-galang na gobernador, uh, pagpaumanhin po ninyo, no? Pero unang-una, ang S A L N niyo po ay hindi po magsisinungaling.
Eh, may kaya nga pamilya namin eh.
Tatlong, tatlong milyon.
May kaya pamilya namin eh.
Akin po ang oras.
Hindi naman kami hampas lupa eh.
Mister Governor, akin po, akin po ang oras.
Go ahead po, go ahead po.
Akin po ang oras. Pwede po ba? Akin po ang oras. Pagka kayo po ay nagsasalita, hindi ko po kayo bina, binaano. Tatlong milyon ang una niyong pinile na S A L N. Ngayon po daang milyon sa apat na termino. Ngayon, sinasabi niyo po ako'y nagkakasino. Bigyan niyo po ako nang ako po ay nakapasok sa kasino, nang ako po ay naging congressman. Kung meron kayo ebidensya, ako po ay handang harapin ang lahat ng akusasyon niyo.
Ubus na yung thirty seconds nyo, ah, Congressman. Go ahead po.
Gaya nga sinabi ko, ako'y isang ehersito. Hindi kami pinanak na hampas lupa o mahirap. May kaya po ang pamilya namin. Kung tumaas man ang salin ko, ito ay mga pamana. Galing kay Pangulong Erap, pamana galing sa mga ninuno ko. Marami kaming lupain sa Laguna. Okay? Marami kaming lupain sa Laguna. Kaya hindi kami hampas lupa, hindi kami anak mahirap. Kaya tumutulong kami sa mga mahihirap. Kaya gobernador ako ng masa. Kaya tumutulong ako sa mga mahihirap.